Na tayo ng ating tanghalian, tortang talong at pipino. Let's go! Na tayo ng ating tanghalian, tortang talong at pipino. Let's go! Balat na tayo ng talong.
She is looking in the binoculars. I want to learn. It's Dog's turn now. I need to wait. Now it's my turn. I did a good job.
Ayan guys, nakaisa na tayo. Isa na.
Bye-bye,
Ayan guys, oh. Basic lang, basic.
We'll see you again real soon.
So ang aming ulam namin for today ay tortang talong. Sabi nila, masarap daw ang talong. Sabi ko, basta tayo. Ayan. Ayan guys, pipino naman tayo, pipino.
Itapon mo.
Hindi po. Tayo ng talong. Tortang talong. Let's go. Na tayo guys. Let's go. Yung klase pagluto guys. Oh. Classic. Classic. Salang na natin yan guys. Let's go. Kain na tayo guys. Pipino at saka torta. Let's go. Kain, kain na.